Ang ating lumang singkwenta sentimos nung araw na tinatawag na Flora and Fauna Series. Yan po ang topic na pag-uusapan natin pagkatapos lamang po ng aking maiksing intro. Isang magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa mga senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Meron po tayong coins dito ngayon. Ang sing-, lumang singkwenta sentimos na tinatawag na Flora and Fauna Series. Pag-usapan po natin. Sa harap na bahagi po ng baryang ito ay makikita ninyo sa bandang gitna ang larawan ni Marcelo H. Del Pilar. Yan po, na nakaharap sa kaliwa. Ang nakasulat sa kanyang bandang ibabaw ay Republika ng Pilipinas. At yung kanyang pangalan na Marcelo H. Del Pilar, dito po ay ang nakasulat dyan yan. Tapos po yung petsa ng pagkakagawa. Napakaganda po ng coins na yan, no? Kung inyong pagmamasdan, sapagkat yan ay yari ng ating mahal na bansa. Sa reverse na bahagi naman, makikita natin ang isang agila. Yan po ay Philippine Eagle na nakabuka ang pakpak at tila nandadagit. Ang scientific po niyan ay Pithecophaga jefferyi, kung tawagin ay Philippine Eagle. Yun po yung kanyang denomination ayon sa kanyang ano, yan, gilid. Tapos yung kanyang, yung sinasabi kong scientific name na, na Pithecophaga jefferyi, ito po. Yan. Ang edge po niyan ay uh, plain. Plain po yung edge niya. Yan. Naalala ko po ito, yung baryang ito, nung ako ay high school pa. Pag po binigyan ako ng piso ng aking magulang, yung pong singkwenta na yan ay pamasahe ko sa tricycle, magbuhat sa amin hanggang sa aking paaralan. Mga dalawang kilometro po ang dayo, singkwenta po lamang ang pamasahe. Kumpara ngayon, nagkakahalaga po ng twenty pesos hanggang twenty-five pesos ang pamasahe nyo kapag papunta kayo doon sa bayan. Pero pag pauwi kayo, nagiging thirty pesos po ang pamasahe. Eh, samantalang noon ay singkwenta sentimos lang po. Tapos uh, ang mga pasahero noon, pagka nagta-tricycle ka, pag nalampasan mo sila noon, Pag binalikan mo, nandun pa sila. Samantala ngayon, ang mga pasahero, pag nalampasan mo ng isang span, sa sobrang dami ng tricycle, ayun, nakuha na ng iba. Ang ibig ko pong sabihin, noong araw, yung fifty centimos na yan ay makakarating na sa aming bayan. Magbuhat dito sa aming barangay ng Santa Rita, papunta sa bayan, fifty centimos lang po ang pamasahe. Maging sa mga bilihin po, yung fifty centimos na yan ay makakabili ka na ng dalawang tinapay. Yan. At pag sinuswerte-swerte ka, yung fifty centimos mo, nakabili na ng R C, R C Cola. Noon, thirty-five centavos lang ang R C Cola. Tapos may, meron ka pang, uh, sukling fifteen centimos na maaari mong ibili ng biskwit. Ganun po kahalaga yung pera nung araw. Kaya yung pera na yan ay mataas pa ang value noong unang panahon. Nung panahon namin na ako ay high school pa. At ginawa po ang barya na yan dito po sa B S P Security Plant Complex sa Quezon City, Philippines. Yan po. Yun nga pong barya na yan ay nanggaling sa ating mahal na bansang Pilipinas. Ang nag-i-issue po niyan ay ang Central Bank of the Philippines o Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang period po, Republic. Ang, ang type po niyan ay Standard Circulation Coin. Umiral po yan noong nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. Yan po. Ano yun ang mga taon ng kanyang pagkakagawa. nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. Ang value po niyan ay fifty centavos. Ang komposisyon po ay copper nickel. Tumitimbang po ng six gram. May diameter na twenty-five millimeter at ang kapal one point six two millimeter. Yan po. Yung hubog, bilog. Te-, uh, mild ang technique na ginamit dyan at middle alignment ang orientation. Na demonetize na po yan noong January two, nineteen ninety-eight. Pero nag-iwan ng number na N number two four six one at reference number na K M number two four two, school number eighty-three. Tignan naman natin ang presyo niyan sa Numista sa kasalukuyang panahon. Yan po, yung petsang nineteen eighty-four, ang good po niyan ay ten pesos. Yung very good, ten pesos din. At yung fine ay ten pesos din. Yung very fine po niyan ay twenty-eight pesos. At yung extra fine ay thirty-one pesos. Yung almost uncirculated ay forty-three pesos. At yung uncirculated po niyan ay sixty-one pesos. Yun naman pong may taong nineteen eighty-six, kat-, katulad ng ating barya, Yung pong good niyan ay five peso, uh, five peso fifty centavos. Tapos yung very good po niyan ay twenty-one pesos. Yung fine ay twenty-one pesos din. Very fine, ganun din. Extra fine, twenty-one pesos din. Yung almost uncirculated po niyan ay fifty-eight pesos at yung uncirculated o yung hindi pa nagagamit ay sixty-five pesos. Dito naman po sa eBay, may tatlong presyo po ang ganyang klase ng barya. Kapag po ang inyong barya ay nakalagay sa nineteen eighty-three hanggang, o, o hanggang nineteen ninety, dito po sa eBay, ang presyo niyan ay five dollars point ninety-seven, parang six dollars na rin po yan. Ang isa naman, nagkakahalaga po ng two dollars point ninety-nine, yung pong nineteen eighty-five na petsa ng barya, two dollars point ninety-nine. At dito sa panghuling eBay, yung nineteen eighty-four ay nagkakahalaga ng two dollars point sixty-five. Yan po ang mga presyo niyan sa eBay. Yan po lamang at wala nang iba. O yan lang man po ang ipabahagi ko sa inyo ngayong araw na ito. At bago po ako matapos sa aking content ngayong araw, gaya ng dati, nais ko munang i-shoutout ang lahat ng aking kabarya. Shoutout po sa inyo. Lahat ng aking kapwa kolektor, shoutout po sa inyo. Lahat sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, ay shoutout po sa inyong lahat. Maging sa mga kaibigan natin dyan at dun sa mga subscriber na unti-unting nadagdag sa aking channel, shoutout po ng marami sa inyo. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang pagtangkilik sa aking mga vlog. Salamat po ng marami. At sa huli, ay masabi kong mabuhay tayong lahat.